Ito na yung Boni Skyline. Yan. Ito na ang Greenfield District. Mga gilid, oh. Pinuno na talaga ng mga vandals. Dito rin, laging ang dami rin mga basura. Pero kumonti na, oh. Sinasadya na to, no, mga kabayan. Ayan. Ito. Ang laking canvas. Yun, meron siyang ano, design. Naging ano na siya, no, condominium. Ito mga kabayan, no. Pupunta ako ng Ilog Pasig. Nadaanan ko to sa, ayan, no, sa C5. Ayun, may ginagawa to, no, sa Center Island. So kaya to, baka ano to ah, mga poste ng ilaw. Yun, meron pang isa, nandun pa. Wala na yung mga ano dito, mga tindahan sa gilid. Dito nagbibilihan yung mga nasa truck, mga pahinante, mga drivers, mga nakamotor, mineral water, mga sigarilyo, pagkain. Yan. Nawala na, oh. Gumagawa ng mga muhon para sa ano to, ilaw. Yun pa, ang dami. Meron pa doon, no? Malapit sa C5 Kalayaan Interchange. Tingnan natin yung pagbabago doon. Yung mga gilid ang tingnan natin. Doon na titipon yung mga basura, mga water hyacinths. Ayan. Ito, hindi pa naayos ang ilalim. Ayan. Ayun, na ano na. Nabawasan na yung ano dun, no? Yung lupa. Parang naging ano dun eh, bundok ng lupa saka yung mga street dwellers. Yung mga gilid ng ano, ang dami na, oh, tinadtad na talaga. Nilahat na. Mga gilid, oh. Pinuno na talaga ng mga vandals. Ayan. Ito na. Kalayaan Avenue na to. Sa West Rembo.
Ito, lagi rin ano to, madumi. Ayan, yung mga street dwellers. Nalinis na to dati pero medyo dumumi na uli. Baka lilinisin uli yan. Ayusin. Ayan, no? Ang daming mga ano dito. Mixer to. Taguig City na ngayon to. Ayun, may mga street dwellers. Ito naman ginagawang sampayan. Yan, yung mga halaman. At meron mga natuyong semento. Dito rin, laging ang dami rin mga basura. Pero kumonti na oh. Lagi ko nadadaanan to. Puno ng basura. Ito, bagong aspalto din. Merong parte ng Kalayaan Avenue na bagong aspalto. Pero ano, hindi buong Kalayaan Avenue. Inaayos din yung mga drainage. Ayan, walang mga ano, rectangular na drainage covers. Hindi katulad doon sa Diosdado Macapagal Boulevard. Ayan oh. Makinis. Itong aspalto, ayan, hanggang dito. Malapit sa BGC Ortigas Bridge. Ito luma na. Ito na oh. Dadaan tayo sa Lawton Avenue. Makati, Buting. Ayan, yung mga gilid. Gedli. Walang mga basura. Pero may mga vandals. Ayan. Vandals, mga poste, mga bins. Pero walang mga basura, saka street dwellers. So, sinasadya na to, no, mga kabayan. Ayan. Ito. Ang laking canvas. Ito, ang laking canvas.
Makati City Jail na to, nasa kanan. Yun, naging parkingan. Wala nang ginawa doon, no? Yun, may basketball court na. Yun, oh. Basketball court, half court. Ah, nagiging parkingan na. Wala na naging ano dito, follow up project. Pati yung ilalim, oh. Mga vandals na rin, oh. Lagi may mga street dwellers, no? Ayun, no? Vandals sa mga bakod. Sira-sira pa yung mga bangketa. Ito na yung bagong aspalto. Ayun. Ang dami pang pwedeng ayusin, ano, mga kabayan. Hindi pa siya talaga malalakaran ng maayos. Mga traditional jeeps. Ito, inaalis na yung mga ano, mga kesame dahil ginagawang bahay. Yun, may mga nakasampay doon sa ano, sa mga bakod. Dahil mga street dwellers palagi. Hindi lang sa Maynila, no, mga street dwellers. Sa Marikina ang kaunti lang halos. Ayun, meron pa, oh. Street dwellers din, no. DSWD, oh. Ayan, dito dadaan ang Esplanade. Ito na yung Rizal Riverwalk. At sa kaliwa ang Guadalupe Bliss. Ayan. Yun, meron siyang ano, design. Naging ano na siya, no? Condominium. Ito, bagong lagay ito. Maano pa nga ito eh, maliit pa. Hindi pa siya malapad. Pero ayan, malinaw na merong pedestrian lane. Sana mas malapad pa, no? O merong konting humps para bumabagal yung mga sasakyan. Ito na, oh. Napabayaan na to, oh. Yung Rizal Riverwalk. Ang dami mga basura.
Mag-iiba na yan sa kampanya ng kalinisan o ng Bagong Pilipinas, PBBM. So yung parte na mababa, yun yung diferensya. Nakalubog. Yun o. Diba? Yung nakikita ko mga nagja-jogging dito. Ang laki pa ng pwedeng improve. Ayan. May factory dito. Mighty ano to, feeds. Ayan, parang nagsasali ng mga ano, ng gasolina. Ang dami mga barge. Ayun. Ayun, may mga nakasampay. Ayan, dito gagawin ng Esplanade, dito dadaan. Magkabila. Ang haba, no? Kabayan. Sana matapos nga in ano, 3 years. Kung pwede sana may nagsisimula na dito, no? Yun, may nahuli, oh. Tilapia. Janitor fish. Ayan, mga sampay. Ang laki ng igaganda nito kapag sinama na to sa Esplanade. Napakaganda rin ng view dito sa parte na to ng Ilog Pasig. Yan, ganyan, no? Napakaganda mga kabayan, no? Maglalakad ka o magbabike ka, mababawasan sigurado yung mga magmumotor papuntang Maynila o ng Rizal, Pasig o Makati, Mandaluyong. Pag umabot na dito yung Pasig River Esplanade, may mga namimingwit. Pwede, no? Magtusok ng konti, no? Ang lawak naman ito. Yan. Pwede na rin gawing ano yan, no? Parex. Yan na lang, ano? Ito na yung Boni Skyline. Yan.
Ito na ang Greenfield District, BGC Ortigas Bridge. Ayan, kakunti rin ang ano, water hyacinths at mga basura. Meron pa rin pero kaunti na lang. Medyo green na ang kulay ng tubig. Mainit ngayon. Iba dapat marami ng ano ngayon, mga water hyacinths. Pero kakaunti lang ngayon, oh, mga kabayan, oh. Nakokontrol na ng MMDA. Punong-puno dati ito ng water hyacinths, water lilies. Ayan, ganyan mangyayari pag lalong gumanda yung tubig sa Ilog Pasig. Pwedeng mamingwit yung mga tao. Pang-ulam. Malayo pa to sa itsura ng showcase area. Maglagay ka lang talaga ng ano dito, classic na mga ilaw, mga balustre, o yung railings doon sa may Manila Ocean Park. Ang ganda rin doon. Ayun, doon ang mahirap, komplikado dahil merong factory doon, eh. Ano kayang gagawin sa Esplanade? Ayan, may mga basketball courts, mga bahay, multipurpose building. Ang dami lalo doon, no? Sa may Mandaluyong City. Nalanta na yung mga ano, mga puno. Mataas pa rin dito. Ayan. Nakalubog pa rin. Ayun. Ang lalim, oh. Hanggang mga hanggang 8:30 ka lang pwede mag-jogging dito, maglakad. Ang init na ng mga ano eh, alas 9. Yan, may mga sampay na damit sa mga halaman.